Mga Pulis ka, dudong ka tatay, oh. Ay dong.
Guys, nam nam. Dula na mo guys.
Kita ko yan dong.
Ha?
Dong dong. Ano na pa niya?
Dara ko oh bitaw man.
Yun? Ano lagi? Kaya ba ito?
Ha?
Ako na ito.
Buhay. Big fish. Good size.
Ah.
Para
<laughs> Oh. Ayong buntag ninyo ba mga boss? Mga wil na sad ta karon. O kinsay ganahan mo kuyog, hala uban lang sad mo. Oh ha, hi. Joke lang. <laughs> Diyan nas dodong diya ya.
Tulog pa. Yan, kapawayan. Lakaw mo?
Pangawil daw ni siya.
No? Sabot-sabot pa siya. Oh, yan. Lakal na yan.
Diyan pa ning bata. Uy, ngano man ning bataan ni? Bataan ni. Bataan ni. Tara na.
Hoy, ikaw, wala yan. Hoy, mga...
Tara na. Go. Tara dong, nagkontra sa timo paskin ka dito sa balay dong oh. Dong, untras ka timo kasi kuan ba kin-kin.
A few moments later.
Lubot.
Uy.
Yan.
Uy, film mo to. Wala ka bro? Unsa isda? Bugaong? Unsa paon nimo? Isda? Tuloy?
Oh, ano lang eh. Gusto nata yung cellphone boy. Luma.
May babaw. May ulo.
Dira ayo ilabay dabay dira boy. Doon lang sa baba mga katatay, subukan natin. Ah, mo yung mga isda aron. Kasi mga pulis ka dudong katatay oh. Ay dong.
First nam-nam guys. First nam-nam. Tula na po guys.
Dako dako yan na dong.
Ha?
Dito dong dong. Dako dako na biya na. Ito na. Pluma.
Oh, imong gibira no?
Na, mapalod kayo.
Ay taga dito boy, amdo. Tayo dito boy.
Gabi, gabi.
Tabag nylon dito boy.
Nga bagya ko yun.
Good lang.
Rapod, kuwahay. Big fish. Good size. Good size na guys.
Mani kuyo ko masal
Another na po guys. Winner, winner na tayo guys. Winner take all na to guys. Sinta kayo. <laughs> Guys, good size. Pero mo wala lagi yung paon.
Pangimis dong. So, yun po mga katatay no, nakahuli na silang nakahuli na sila ng mga malalaki. At ako hindi pa. Na may dawi ako kanina kaso hindi ko na sintak. Yun, nakawala. Panadong.
Lo yawas. Lo dako mo na bay.
Yun, yun.
Rihan pa sila. Dahan ka na ko ano Ay,
Wala po guys. Video na po diyan. Ay, sa ito. Hi guys! Naano po min ako?
Naglor na tayo mga katatay no. Soft bait. Soft bait yung gamit natin mga katatay. Kasi hindi na kumakain yung isda.
Angat na ko mga katatay.
A few moments later.
Kauwi na po kami mga katatay no. So hanggang video, hanggang dito na lang. Bye bye.